Si Mark Arazo Bautista ay isang kilalang Filipino singer, aktor at commercial model na ipinanganak noong diyes na Agosto nineteen eighty-three sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Bilang isang baritone, kilala siya sa kanyang malalim at malinis na boses na angkop sa pop ballads at teatro.
Oh, I need you like water, like breath, like
Lumaki si Mark sa isang mahirap na pamilya na may apat na kapatid. Upang matulungan ang kanyang pamilya, nagsimula siyang sumali sa mga singing contests mula pagkabata. Noong two thousand two, naging lead vocalist siya ng lokal na banda na Voicemail na tumutugtog ng mga cover ng Earth, Wind and Fire at Backstreet Boys sa mga mall sa Cagayan de Oro. Upang makapunta sa Maynila para sa isang odisyon, sumakay siya sa isang barko at naglakbay ng ilang araw dahil hindi kayang bumili ng tiket pang eroplano. Noong two thousand three, sumali si Mark sa reality talent show na Star for a Night sa I B C kung saan siya ay naging first runner-up. Ang nanalo ay si Sarah Geronimo. Dahil dito, nakilala siya sa industriya ng musika at naging regular performer sa ASAP at host ng Search for the Star in a Million sa A B S C B N. Noong two thousand five, inilabas niya ang kanyang debut album na Dream On na naglalaman ng hit single na I Need You na naging paborito sa Mix Charts. Ang tagumpay ng album na ito ay nagbigay daan sa kanyang karera sa musika. Bukod sa kanyang karera sa musika, pumasok din si Mark sa mundo ng teatro at pelikula. Naging bahagi siya ng mga musical show tulad ng Noli Me Tangere kung saan ginampanan niya ang papel ni Crisostomo Ibarra. Noong twenty fourteen, nag-debut siya sa West End sa London sa musical na Here Lies Love kung saan siya ay nakatanggap ng papuri mula sa mga kritiko at kapwa-artista. Sa telebisyon, naging regular performer siya sa Studio seven mula twenty eighteen. Naging guest panelist din siya sa Masked Singer Pilipinas at host sa Chika Besh noong twenty twenty. Noong twenty eighteen, inilabas ni Mark ang kanyang memoir na Beyond the Mark kung saan ibinahagi niya ang kanyang personal na buhay, mga karanasan at ang kanyang pagiging bisexual. Ayon sa kanyang mga pahayag, nakaranas siya ng distansya mula sa ilang kaibigan sa industriya matapos niyang ipahayag ang kanyang sexualidad. Sa kasalukuyan, si Mark ay naninirahan sa Cagayan de Oro at patuloy na aktibo sa industriya ng musika at telebisyon. Wala siyang iniindang relasyon at nakatuon sa kanyang karera at personal na buhay. Si Mark Bautista ay isang kilalang Filipino singer at aktor na naging bukas tungkol sa kanyang mga personal na pagsubok, lalo na matapos niyang ilabas ang kanyang memoir na Beyond the Mark noong twenty eighteen. Sa aklat na ito, ibinahagi niya ang ilang mahalagang isyu na humubog sa kanyang buhay at karera. Noong Pebrero twenty eighteen, ipinahayag ni Mark na siya ay bisexual sa pamamagitan ng kanyang libro. Bagamat may mga sumusuporta sa kanya, may ilan ding mga kaibigan sa industriya ng showbiz ang naging distansya na nagbigay sa kanya ng pagkakataon upang matukoy kung sino ang mga tunay na nagmamahal at sumusuporta sa kanya.
Ang kanyang desisyon na maging bukas tungkol sa kanyang sexualidad ay nagdulot ng mga pagbabago sa kanyang karera. Ayon sa kanya, may mga proyekto siyang nawala at may mga papel na mas limitado o stereotype na angkop lamang sa mga L G B T Q roles. Gayunpaman, wala siyang regrets at itinuturing niyang ang hakbang na iyon ay isang hakbang patungo sa pagiging totoo sa sarili. Ayon kay Mark mismo sa ilang panayam, sinabi niya na pagod na siyang itago ang totoo niyang pagkatao at gusto niyang mamuhay ng totoo. Sa kanyang memoir, ikinuwento niya ang mga karanasang nagbigay sa kanya ng takot, sakit at hiya dahil sa kanyang sexualidad. Gusto niyang i-reclaim ang narrative ng kanyang buhay. Ayon sa kanya, napakaraming chismis at haka-haka sa kanyang pagkatao. Kaya mas pinili niyang siya na mismo ang magsabi ng totoo. Isa din sa dahilan niya ay para maging inspirasyon sa mga taong may parehong pinagdadaanan, lalo na sa mga kabataang natatakot umamin sa kanilang tunay na pagkatao. Ang pagsusulat ng libro ay bahagi raw ng kanyang healing process at gusto niyang magbigay ng linaw at tapusin ang ilang bahagi ng kanyang nakaraan. Halo-halo ang naging reaksyon ng marami. May mga kaibigan siya sa industriya na lumayo sa kanya pagkatapos niya mag-come out. Ngunit marami rin ang sumuporta at humanga sa kanyang katapangan. Sa kabila ng lahat, nanatili siyang aktibo sa industriya at lalo pang lumawak ang kanyang karera sa teatro, concerts at kahit directing. Sa isang panayam noong Pebrero twenty twenty-four, ibinahagi ni Mark na siya ay naging biktima ng pang-abuso mula sa isang kamag-anak noong siya'y bata pa. Bagamat ito'y masakit na karanasan, natutunan niyang magpatawad at tanggapin ang nangyari. Sa burol ng kanyang ama noong Enero twenty twenty, muling nagkita ang kanilang pamilya at nagkaroon ng pagkakataon para sa pagpapatawad at paghilom sa kabila ng mga pagsubok na kanyang naranasan. Ipinakita ni Mark ang lakas ng loob at katapangan sa pagtanggap sa kanyang sarili at pagpapatawad sa mga taong naging bahagi ng kanyang mahirap na karanasan. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon sa iba na dumaan sa mga katulad na pagsubok. Aktibo pa rin si Mark Bautista hanggang ngayon, lalo na sa larangan ng musika, teatro at iba pang mga proyekto sa entertainment. Patuloy siyang nagpe-perform sa mga concerts kabilang ang mga solo shows at collaborations. Kamakailan, naging direktor din siya ng isang malaking concert na Mister Streisand na nagpapakita ng mga kanta ni Barbra Streisand. Aktibo siya sa mga musical theater productions lalo na sa mga palabas sa Pilipinas, lalo na sa mga palabas sa Pilipinas at minsan sa ibang bansa tulad ng London West End. Kilala siya sa kanyang husay sa pag-arte at pagkanta sa mga teatro. Bukod sa showbiz, may mga negosyo siya tulad ng coffee shop sa kanyang hometown na Hulak Cafe sa Cagayan de Oro. Mahilig siyang mag-share ng kanyang mga proyekto, behind-the-scenes moments at personal na buhay sa kanyang mga followers sa Instagram, Facebook at YouTube. Unti-unti na rin siyang lumalawak sa larangan ng direksyon tulad ng pagkakaroon ng pagkakataon na magdirehe ng concerts at posibleng mga ibang production sa hinaharap.
Si Mark ay kasalukuyang bahagi ng Philippine staging ng Tony Award-winning musical na Into the Woods. Gagampanan niya ang papel ni Rapunzel's Prince, isang karakter na may romantikong kwento sa loob ng mga salim- sa loob ng masalimuot na mundo ng mga fairy tale. Ang produksyon ay pinangunahan ng Theater Group Asia at gaganapin sa Samsung Performing Arts Theater sa Circuit Makati sa Agosto nitong taon. Noong Agosto thirty-one, twenty twenty-four, ipinagdiwang ni Mark ang kanyang twenty-first anniversary sa industriya ng musika sa pamamagitan ng kanyang solo concert na pinamagatang Mark My Dreams. Ang konsyertong ito ay isang pagsasalamin ng kanyang mga pangarap na natupad at mga aral na natutunan sa nakalipas na dalawang dekada. Kasama niyang nag-perform ang mga espesyal na panauhin tulad na Regine Velasquez Alcasid, Jonah, Christian Bautista at iba pa. Sa kanyang mga proyekto, ipinapakita ni Mark ang kanyang personal na pag-unlad at pagbabago at pagbabago. Sa Mark My Dream Concert, ibinahagi niya ang kanyang pananaw sa bu- ibinahagi niya ang kanyang pananaw sa buhay ay mas maligaya at puno ng pasasalamat. Ang mga kantang kanyang inawit ay may malalim na kahulugan na naglalaman ng mga mensahe ng pag-asa at inspirasyon. Patuloy na aktibo si Mark sa mga social media platforms tulad ng Instagram, Facebook at YouTube. Dito, ibinabahagi niya ang kanyang mga proyekto, rehearsals at mga personal na karanasan na nagbibigay ng mas malalim na koneksyon sa kanyang mga tagahanga.